Alright. Magandang gabi, guys. Biyahe na naman tayo. May pick up na tayo dyan. So, tayo Serenity. Punta tayo ng Tuscany. Mag-deliver tayo doon sa may Tuscany. Tara, let's go.
Tara, let's go, let's go. Ride safe sa lahat ng mga Grab, Panda, lahat ng mga mototaxi, lahat ng mga rider na sa kalsada, ride safe sa ating lahat, guys. At sa mga nagtatrabaho ng patas, eh, ride safe, ride safe. Aray ko. Ayun, maluwag, maluwag. Tara guys, let's go. Alright. Dito na tayo guys sa Tuscany. At iiwan lang ito sa lobby. Iwanan na lang natin guys sa lobby. Busy si ma'am. Alright. Yun. Drop na natin mga idol. Successful ang unang booking. Tayo sa pangalawa. May double book tayo guys. Double book. Ayan. Sige po, daan. Mga inchik. Nihaw.
Bahibo to guys, bahibo. Ay, dito pala tayo. Sir? Number. Sir, 703. Book muna tayo. 703. Thank you.
Pangalawang booking. Pero double book tayo guys. Right, let's go. Punta tayo ng Bonchon. Ano ba yan guys yung Bonchon? Korean ba yan? Korean food? O Japanese? Alright.
Dito na tayo sa Bonchon guys, ano, Bonchon. Bonchon. Pangalawang pick up natin guys. Ito, Bonchon guys. Ayun, na-pick up na natin yung booking. Tara, let's go, let's do this. Oh, awit! Awit yun ah. Bira, no guys? Alright. Ayun, ayun, ayun. Nandito na tayo guys. Lahat ng deliver ko ngayon, puro iwan sa lobby guys. Alright. Mabilis ngayon guys kasi lahat ng deliver ko iwan lang sa lobby. Kaya lahat. Alright. Proceed na tayo sa pangatlong booking natin, pangatlo. Hanggang tatlo lang tayo guys, tapos uwi na tayo. At gabi na, gabi. Mag alas 8 na rin. Alright. Baybayin natin yung traffic ng P5, mga idol. Aray ko. You know, kita nyo pula-pula sa dulo. Yan yun. Yan yung traffic. Alright, let's go. Kaya yan. Ayun na. Yan, natapos na natin guys yung pangatlo. Kaso di ko napatay agad yung app ko kasi naka-auto accept ako guys. Bago pa lang ako dumating sa drop off, may pumasok na kasi di ko napatay yung app ko eh. Kaya meron tuloy ako deliver pa isa. Pero malapit lang to guys. Salar lang to, Salar. Kaya tara, let's go, let's go sa Salar. Last booking na to guys talaga. Patayin ko na yung app. Ayan, oh, pinatay ko na yung app ko. Yan, nakikita nyo. Patayin na yung app na yan. Alright guys, nandito na tayo. Alright. Alright. Ayun guys, bali tapos na tayo mag-deliver.
Salamat kay G, salamat po sa taas, salamat Lord at ginabayan mo kami sa pagde-deliver namin ito na walang nangyaring di maganda. Alright, uwi na tayo guys. Salamat po sa panonood ng aking vlog. Safe po sa lahat, ride safe. Welcome to Maccoimotovlog. Let's go! Ride safe po, ride safe guys, ride safe. Good night. Bye-bye.